Dahil napapindot ka sa video nito, I believe na gusto mong malaman yung nilalaman ng video. At alam ko na isa sa mga problema mo ito na mahirap ikambyo yung motor mo. So sa video nito malalaman mo kung ano yung 3 main reason bakit mahirap ikambyo yung mga motor natin. Pero bago ang lahat yan, kung may naririnig kayong music, hindi atin yan, no? Music yan around the place, no? So hindi atin yan. So pinapaalalahan na natin yung YouTube at saka Facebook, no? So hindi atin yung music. So para hindi na tumagal, simulan na natin. So good morning sa inyo mga kabiker. Welcome sa Chris Custom Cycle Channel. At ako si kabiker na nagbabahagi ng tutorial about sa motorcycle. Purihin ang Panginoon sa umaga ito dahil makakapagbahagi tayo ng tutorial na tungkol ito sa mahirap ikambyo sa mga motor natin. So may 3 main reason bakit mahirap ikambyo yung mga motor natin. So unahin natin. So ano ba yung una? Dahil yan sa malimit na hindi natin pag-change oil, no? Kumbaga sobrang itim na ng oil natin, hindi na tayo nag-change oil regularly. Hindi ko sinabing daily o weekly. Regularly means hindi mo pinapalampas yung pag-change oil mo. Kung monthly ba yan, once in a 2 months. So makaka-apekto yan doon sa ating pagkakambyo. So alam naman natin pag maitim na yung langis at marami ng dumi sa loob yan. So doon sa part kasi ng ating makina, may mga namumuong langis doon. At kung hindi tayo nag-engine flushing, naiiwan lang yan at humahalo doon sa langis. At penetrate to sa ating transmission, mahirap tayong magkambyo mga kabiker. Kailangan yung transmission is smooth lang yan. Ngayon, pag madumi yung langis natin, mahirap mag-engage at mag-disengage yung transmission natin. Minsan nga, maganit pa. So, isang bagay yan na hindi maikambyo yung ating mga kambyo. Kasi nga, hindi madulas yung function ng transmission. Ibig sabihin, hindi siya smooth. Ngayon, mahihirapan tayong magkambyo. Dahilan yan sa hindi natin pag-change oil regularly. Nakaka-apekto doon sa transmission fluid natin. Na kailangan malinis yung fluid na mag-lubricate doon sa transmission. Alam naman natin na ang transmission, meron yung mga gear dogs. So, yun yung nag-i-engage at saka nagdi-disengage, no? So, kung hindi maganda yung langis natin mga kabiker, isa sa mga bagay na yan na mahirap natin ikambyo yung mga motor natin. Kasi sa sobrang lapot ng langis at madumi, hindi smooth yung paglipat ng transmission natin. Alam naman natin yung transmission, ayan yung mga gears na merong primera hanggang kwarta, minsan may mga kinta pa nga. Laking bagay yan na kailangan nag-change oil tayo regularly. At madalas ma-experience ito doon sa mga lumang motor, malimit mag-change oil. So isang bagay yan. Pangalawang bagay mga kabiker is yung kakulangan naman ng pag-adjust yung clutch lever natin. So ibig sabihin dito sa clutch lever ito, no? So kung mapapansin nyo itong clutch lever natin, Kailangan maganda yung pihit niya. Once kasi na hindi maganda yung pihit niyan, no, nasa tamang adjust, hindi niya ma-pre-press yung pressure plate doon sa clutch system natin. No? Kasi sa clutch system natin, meron siyang friction plate at saka yung metal plate. No? Friction plate, yun yung lining. And then meron pa siyang palaman na bakal. And then meron siyang pang-ibabaw na pressure plate. And then doon sa pressure plate, meron doon mga spring na siyang nagmi-maintain ng pisil ng clutch natin, no? Once kasi na hindi nakapisil yung clutch natin, pag on natin ng engine natin, no, hanggat hindi napipisil yung pressure plate, umiikot lang yan. Nakaangat pa lang yung pressure plate niyan, hindi pa siya napipisil. Ibig sabihin, hindi pa naka-engage yan doon sa input shaft natin. Pag nakaangat pa lang yung pressure plate, naka-engage yan doon sa output shaft. Wala siyang engine power. Pero pag pinisil na natin tong clutch lever natin mga kabiker, magpre-press siya and then mag-i-engage siya doon sa input shaft na kung saan nandun yung transmission natin. Mag-i-engage ngayon yun, no? At doon na magpapunction yung kambyo natin. Kasi yung kambyo natin, naka-engage din yan sa transmission. So kung kulang yung adjustment natin dito mga kabiker, no? Mahirap ngang pumasok yung kambyo natin. Kaya nga pag mababaw yung clutch naman natin, ano, madaling mamatay yung kambyo natin. Halimbawa ito, meron dalawang adjustment to kasi. Dito sa clutch lever at saka dito sa ilalim. Ngayon, i-adjust ko, palalambutin ko. Ayan. So sobrang lambot na yan. Ibig sabihin, pag loose yan, no, hindi niya gaanong mapisil yung pressure plate. Ngayon, kung papaandarin natin yan, pansin nyo, etong clutch lever, ayan o, wala siyang kapisil-pisil. Ngayon, niya mapipisil yung pressure plate. Ngayon, makakakambyo tayo. Iwang, mamamatay din siya. Ayan o. So, ikakambyo ko. Tignan nyo. Mamamatay, no? Ibig sabihin, pasok yung kambyo niya, pero mababaw, no? So, mamamatay siya. Kaya, importante na nakatama yung adjust natin sa clutch, no? Yan. Kung mapapansin natin, kailangan hindi naman siya ganong matigas, hindi naman siya ganong malambot. Yung katamtaman lang, no? Pag pinandar naman natin yan, ayan. Kung mapapansin nyo, pinandar natin at ikakambyo natin, hindi mamamatay yan. Kasi, tama yung pasok niya. Hindi siya mababaw. Sabihin, tama yung press niya. Pag mababaw kasi yung clutch natin, ayan, makakakambyo tayo pero hindi siya nakapasok. Yan, nakapasok mabuti yan. Kaya pag release natin ng clutch, hindi siya mamamatay.
Matay. <laughs> Ayun. So, ganun lang mga kabiker. Pangalawang bagay is yung pag-adjust natin ng clutch. Na-pre-press natin yung pressure plate para makakambyo tayo ng maayos. Dahil kasi pagkambyo natin, kailangan nag-o-opening yung papasukan ng kambyo natin, no? So, yun yung pangalawang bagay na dahilan kung bakit hindi tayo makakambyo doon sa mga motor natin. Pangatlo mga kabiker, yung huli. Ito yung isang bagay na change oil mo na, nang mag-change oil regularly, na-adjust mo na yung clutch pero ganun pa rin. Ito yung huling problema mga kabiker. Based lahat yan sa experience ko, no? So, etong gear shaft or gear shift spindle. Ito yung tinatawag na gear shaft. Kasi pag gear shaft, ma-order mo to sa Shopee, sa Lazada. So, i-search mo lang gear shaft, lalabas na to. So, ang problema dito mga kabiker, itong gear shaft natin, ito yung kabitan ng kambyo, right? No? So, pag nagkakambyo tayo, pag ganun, pag yung mga Honda, ito yung naglilipat ng gear shift stopper plate. No? Alam nyo ba yung gear shift stopper plate? Yung star. Yun yung nililipat niya. Dito nakakawit yan. Merong mga rod yan na maliliit na nakakawit dito. So, siya yung naglilipat ng star. So, yung star na yon, nakakabit yun doon sa shift drum. At yung shift drum is naka-engage yun sa mga shift fork. Nakasama naman nung mga transmission natin, no? So, pag kambyo natin yan, siya yung naglilipat ng gear shift stopper plate. Ngayon, pag hindi nakapasok mabuti to, no? Ito kasi may palatandaan to eh. Ayan, kailangan nakapasok yun dun sa pwesto niya. Ngayon, pag hindi natin naitulak mabuti to mga kabiker, sasala yung kambyo natin. Minsan kasi pag nagkakabit tayo ng ganito, natakpan na natin yung crankcase cover niya, hindi na pala natin naitulak mabuti to, nakaangat konti. So eto, hindi sasayad dun sa mga rod. Kailangan nakasayad dun sa star at sa mga rod. Ito kasi yung nagro-rotate dun sa gear shift stopper plate. Isa pang bagay dito mga kabiker, ang issue nito, yung spring niya, no? Ito lumalambot na to. Wala na siyang pressure na itulak yung gear shift stopper plate para maikot niya, no? Kung loose na dito, kailangan merong lumalaban siya. So ito yung panghuling problema mga kabiker. Ayan, ito yung pasukan ng kambyo natin doon sa baba. So iba't iba kasing nararanasan natin na sa ating mga motor na mahirap ikambyo. Pero marami pang issue. Ito lang yung main reason natin para makita natin kung ano yung dahilan. Nandun na rin yung sagot doon sa dahilan na na-explain natin. Mabilis lang yung video natin. I hope na meron kayong natutunan. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, share, and subscribe na rin. And then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Okay mga kabiker, thank you for watching. God bless.
Check it out.